Malutong at malasa, yan daw ang hanap ng uh, mga customer na nakagawian na magtungo dito sa La Loma para mamili ng uh, lechon. Yung iba may pa-taste test pa, pero karamihan may kanya-kanyang suki na kaya uh, alam na raw nila ang lasa ng kanilang uh, binibilhan. Hanggang bago mag Noche Buena, wala na raw talagang tigil ang pagtungo rito ng mga bumibili ng uh, lechon. Bagamat mahal, karamihan buong lechon pa rin ang binibili. Pero meron din namang per kilo na lang, lalo na kung konti lang ang kakain sa kanilang pamilya. Pero ang mag-anak na aking nakausap na galing pa sa Rizal ay kahit mahal, nakabudget na raw ang buong lechon para sa Noche Buena. Suki na raw sila ng lechon na ito dahil kabisado na nila ang kalidad at lasa ng lechon dito. Sulit daw kahit mahal dahil sentro lagi ng hapagkainan ang lechon na inaabangan ng buong pamilya. Narito ang aking panayam sa kanila.
twenty-five years na po. Bata, bata pa po kami <laughs> nag ano, celebrate ng Pasko talaga. Talagang pamahiin po.
Pamahiin pag twenty-five, kailangan may lechon.
Apat na beses na naobserbahang nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, tumagal ang mga ito ng mahigit dalawampung minuto hanggang apat na oras. Nagkaroon din po ng dalawampu't limang volcanic earthquakes. Nakapagtala rin ang kagawaran ng mahigit dalawang libong tonelada ng asupre na ibinuga ng bulkan. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, mataas pa rin po ang tsansa ng biglaan at mas malakas na pagputok. At kaugnay nga po sa lagay ng Bulkang Kanlaon at sunod-sunod na lindol na naitala sa dagat sa bandang Ilocos Sur, makakausap po natin si PHIVOLCS sa Director Doctor Teresito Bacolcol. Magandang tanghali po sa inyo.
Uh, yes, ma'am. Uh, good afternoon. Uh, magandang tanghali din po sa inyo.
Opo, makikikamusta lamang kami sa inyo pong monitoring sa Bulkang Kanlaon.
Okay, so for the past uh, twenty-four hours, uh, tama po kayo, nakapagtala po kami ng uh, uh, fifteen uh, volcanic earth, uh, twenty-five volcanic earthquake, and uh, that, that between December twenty-three, uh, twelve A M to uh, December twenty-five, uh, twenty-four, uh, twelve A M kanina, nakapagtala po kami ng twenty-five volcanic earthquakes, and kahapon, uh, nakapagtala po tayo ng two thousand two hundred uh, tons per day of sulfur dioxide. Uh, mas mababa ito kaysa naitala natin noong December twenty-two na nasa seven thousand one hundred ninety-eight tons per day.
Opo.
Uh, nasa alert level uh, three pa rin yung Kanlaon Volcano, meaning there is a high level of unrest, and uh, uh, we expect uh, that uh, there is a possible uh, that there will be a hazardous uh, eruption within the next few weeks.
Mm-hmm. Oh, okay. So maari ho, eh, within the next two weeks, uh, pwede hong makakita tayo ng uh, mas malakas na pagsabog at maari hong itaas pa sa alert level four ang ating uh, alert level sa Bulkang Kanlaon?
Uh, the possibility is always there within the next few weeks po. Uh, hindi natin kailangan malalaman kung within the next two weeks or within the next three weeks.
I see.
Basta ang definition natin is within the next few weeks.
And next few weeks.
And uh, the possibility is always there. Uh, so we have to closely watch uh, Kanlaon Volcano. We assess this on a day-to-day basis. Tinitingnan natin yung mga parameters. Kapag there's an uptrend, then we may raise it to alert level four. And um, kapag uh, titingnan na, kapag meron na namang downtrend, then of course we have to raise it to lower it to alert level two.
I see, okay. At kaugnay naman po dun sa mga sunod-sunod na lindol, no, na, na itatala po sa offshore ng Ilocos Sur, ano po ba ang uh, nakikita ninyong mangyayari sa mga susunod na araw? Alam naman ho natin, hindi naman mapipredict talaga ang lindol, pero anong implication po nito?
Okay, so uh, titingnan na, kung titingnan natin yung um, sequence of earthquakes sa offshore, uh, offshore of Ilocos Sur, yung number of earthquakes from uh, uh, December nineteenth, kung saan nakatala, nakapagtala tayo ng magnitude five, and uh, there were at the time, on that day there were uh, seventy earthquakes. Uh, the following days, uh, kumonti na lang po yung number of earthquakes natin. So on December twenty to twenty-one, nasa fourteen, and December twenty-one to twenty-two, nasa ten, and December twenty-two, uh, twenty-two to twenty-three, sampu na lang din.
Aha.
And uh, between uh, uh, twenty-three to twenty-four, uh, four A M kanina, nasa up, dalawa na lamang.
Mm.
So hopefully, dire-diretso pag-dissipate nito. But of course, there is always this possibility na pwede rin namang magkaroon ng uh, uh, bigger earthquake which may uh, produce a tsunami. So uh, kapag uh, if the earthquake is shallow and mataas yung magnitude, then uh, it's always a possibility na magkaroon ng tsunami. Not only in Ilocos Sur, but uh, every, uh, around uh, the other uh, trenches as well. So we have six trenches that are capable of generating uh, tsunamis.
Yes. Okay, nasabi po natin na sa mga nakalipas na mga balita na maaari, kung magkakaroon man ho ng panibagong lindol, pwede mag-tsunami at pwede hong tumaas yung uh, pag-alon, ano, within three feet pa nga ho ba? Ano ho ba ang nakikita ninyong uh, level po?
Yung uh, maximum po na height na pwede nang ma-generate ng uh, tsunami uh, would be uh, at least uh, we have around uh, uh, ten, uh, ten meters.
Mm-hmm.
That's the maximum height na pwede ma-generate ng uh, wave height.
ten meters? Okay. Alright, sana wag naman, ano, pero maraming maraming salamat po at uh, advance Merry Christmas po sa inyo.
Oo. Maraming salamat din po and Merry Christmas din po sa inyo.
Yan po naman si PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol.
Ito ang G M A Regional T V News.
Eto na ang G M A Regional T V para sa mga maiinit na balita sa Visayas at Mindanao, tulad po ng Rambol sa Iloilo City. At kasama po natin si Sara Hilomen Velasco. Sara, sino yung mga nagkagulo dyan?
Connie, ilang kabataan ang nagrambol sa Barangay Tanza, Timawa Zone two sa Iloilo City. Nahuli pa ang aktual na batuhan. Mayroon ding may bitbit pang silya at ang iba tila may dalang patalim. Ayon sa mga opisyal na barangay, nasa sampung kabataan ang sangkot sa rambol. Mga taga-ibang lugar daw ang mga tila nagbantang manaksak na mga residente nila. Ayon naman sa pulisya, ilang kabataan sa video ang may record na ng pagkakasangkot sa mga gulo noon. Ipinatawag na ng Women and Children Protection Desk at ng barangay ang apat sa kanila.
Mas pinaigting na ang seguridad sa Caticlan Jetty Port sa Aklan, kasunod po yan ng pagdami ng mga turistang papuntang Boracay. At may ulat on the spot si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Kim?
Connie, kaninang madaling araw naging kapansin-pansin na kaunti lang ang mga turista na dumating sa Caticlan Jetty Port sa Malay, Aklan sa bisperas ng Pasko. Pero uh, pagkalipas ng uh, ilang oras ay uh, unti-unti na rin itong uh, dumarami. Paliwanag ng mga otoridad, ito ay dahil alas otso pa ng umaga nagsisimula ang tuloy-tuloy na flight arrival sa Caticlan Airport at uh, hindi ibig sabihin na kaunti lang ang mga turista na magbabakasyon sa isla ng Boracay ngayong Christmas season. May ilang turista naman na piniling magdiwang na Pasko sa Boracay dahil perfect ang lugar for family bonding. Inaasahan na aabot sa humigit kumulang pitong libong mga turista ang dadating ngayon sa Boracay na siya ring naging bilang ng tourist arrivals kahapon. Mapapansin namang isa-isang binubusisi ng security personnel ng Caticlan Jetty Port ang mga bagahe ng mga turista sa pagpasok pa lang sa entrance ng port. May metal scanner rin na ginagamit upang malaman kung may dalang patalim o anumang pinagbabawal na bagay ang mga turista at agad itong kinukumpiska. Nakaantabay naman ang mga police personnel na nakadeploy sa mga port sa pagsisigurong walang insidenteng katulad ng pagnanakaw na mangyayari, lalo na kung punuan na ang labi ng port. Connie, nakadeploy na rin ang uh, Incident Management Team ng Malay L G U sa iba't ibang bahagi ng isla upang tiyakin na maging uh, ligtas at matiwasay ang bakasyon ng mga uh, turista dito sa isla ng Boracay ngayong Pasko. Connie?
Maraming salamat and advance Merry Christmas, Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Kumustahin naman natin ang sitwasyon sa ilang pamilya nilang oras bago mag-Noche Buena sa ulat on the spot ni Bernadette Reyes. Bernadette?
Raffy, bisperas na ng Pasko pero may mga humahabol pa rin mamili ng panghanda sa Noche Buena. Ayon sa samahan ng mga grocery at supermarket owners and operators, maaari may ilang items raw na wala na sa ibang pamilihan pero mabilis namang mabibili sa ibang mga tindahan. Pagbukas ng supermarket na ito sa Quezon City, may mga mamimili na diretso agad sa mga Noche Buena items. Nauna nang sinabi ng D T I na wala ng panibagong pagtaas sa presyo maliban sa inilabas na Noche Buena Price Guide noong Nobyembre kung saan one hundred two na items ang tumaas ang presyo pero meron din namang bumaba ang presyo. Ayon kay Steven Cua, presidente ng Philippine Amalgamated Supermarket Association, maaari may ilang items na out of stock na sa ibang pamilihan. Dito sa supermarket na ito sa Quezon City, halimbawa, ubos na ang isang brand ng hamon pero may mabibili namang alternatibo. Ang ibang seasonal items gaya ng pang-fruit salad, maaaring hindi na raw mag-restock kapag naubos na dahil mahirap na itong ibenta kapag lumipas na ang Pasko at Bagong Taon. Hindi raw ibig sabihin na kulang ang supply kung hindi, hindi na lang nag-restock dahil baka hindi na mabenta. Kaya payo niya sa mga mamimili pa lang, ngayong mamimili pa lang na Noche Buena ay uh, isabay na ang panghanda sa bagong taon. Raffy, paalala natin sa mga hahabol pa na mamili ng kanilang panghanda sa Noche Buena ay maaga pong magsasara ang mga uh, tindahan ngayong araw dahil para bigyan daan din ang lahat na makapaghanda para sa Noche Buena. Raffy?
Salamat, Bernadette Reyes.
Kamustahin naman natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa ulat on the spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Connie, nabawas-bawasan ang mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, no? As of ten A M ngayong umaga, umabot sa fifty-two thousand uh, mahigit na pasahero ang naitala dito sa P I T X. Mas mababa na yan sa mahigit sixty-seven thousand na naitala kahapon sa kaparehang oras. Hindi na rin masyado blockbuster ang mga pila sa mga ticket, uh, ticketing booths. Uh, mas, ma-, mas kakonti na lang ang mga pumipila dahil mangyari, Connie, ay maraming uh, biyahe raw ang naidagdag at bukod pa dyan, marami rin daw pasahero ang nagkansela ng kanilang ticket. So yung mga nag-walk-in, hindi na masyado pahirapan ngayon ng pagku-, makukuha na masasakyan. Ganun pa man, patuloy ang mahigpit na pagbabantay sa seguridad dito sa terminal. Yung mga bagay na pinapasok dito, binubusisi pa rin, tinitiyak na walang maipapasok na anumang bawal. So far, wala pa naman masyadong nakukumpiska maliban sa ilang mga lighters. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Mga mare at pare, getting ready na ang ilang kapuso at Sparkle Stars para sa kanilang Noche Buena at holiday ganaps. Ito ang latest.
Gaya ng kanilang festive Thanksgiving and Christmas celebration itong weekend, naghahanda na rin ang Pulang Araw Stars na sina Barbie Forteza, David Licauco at Sanya Lopez para sa kanilang ihahanda ngayong Pasko.
Siguro roast beef. Sa, I mean, at least in my family. And my mom always, she always has fruit salad in our ref <laughs> every Christmas.
Lechon talaga. Number one, ham, hamon, di ba? Queso de bola. Yan yung mga hindi nawawala kapag Pasko.
Extra special ang Noche Buena ni Barbie this year dahil maipagdiriwang nila ito sa kanyang new home.
Meron kaming binibiling ham uh, na paborito ng mga magulang ko at seafood. Mahilig sa seafood ang mga magulang ko. So definitely dapat may seafood at ham na nakahain sa <laughs> Noche Buena.
Ano kayang handa ng iba pang Sparkle artists for Noche Buena?
Siyempre yung fruit salad ng mom ko, yung ako gagawa ako ng rellenong manok ko.
Si TiktoClock host Pokwang magiging busy rin sa kusina.
Kasi may mga order ako ng mga, may mga pa-order ng roasted chicken, mga ube halaya. So ako lahat ang hands-on talaga doon, kalyos. So kailangan nakatutok talaga ang mamang.
Bukod siyempre sa Noche Buena, may gift-giving ganap.
Hindi pwede talaga mawala yung Noche Buena. Tsaka yung sinasalubong namin yung pag-Christmas na, wow, Merry Christmas! And then, uh, you know, talaga nag-cheers lahat. And, um, yung mga ano, yung pag-open ng mga gifts.
Yun yung goal ko this year is talagang kailangan Christmas is for family.
Sa family get-together naman ni Rocco Nacino, hindi raw mawawala ang games.
May mga uh, program-program kaming ginagawa kasama buong angkan. Nag-isip ako mga games na kakaiba. Pero fun. Ayun. Para fun, may konting pera-pera.
Hiwalay naman daw munang magse-celebrate sina Sofia Pablo at Allen Ansay. Sa Bicol daw magpapasko si Allen dahil uuwi ang kanyang amang seaman.
Basta sama-sama lang kami. Tapos simpleng handaan lang. Andyan sila Lola, yung mama ko. Saka one thing pa na masaya ngayon kasi andyan si tatay, yung papa ko.
Dahil kasama naman si Sofia sa M M F F movie na Green Bones, hindi muna sila babiyahe ng kanyang mommy gaya ng kanilang nakaugalian.
This time sa bahay lang kami and malamang isa-celebrate ko yung Christmas season with fans kasi of course yung mga block screenings.
It's a golden Christmas naman for Widow's War star Bea Alonzo. Sa Instagram, ipinakita ni Bea ang kanyang Christmas tree na napapalamutian ng gold glittery balls and nude bows.
Aubrey Carampel, nagbabalita para sa G M A Integrated News.